So, kaya nag-almusal muna kami ng chami sa lomi. Yan. Kaya may mga walang pangarap to sa buhay, kahit walang pera, nakakain sa labas.
Ang labas, nasa loob to ah.
Yung sa loob. Ito kami sa ano, sa Santo Tomas, Rapi Lomi. Puntahan niyo, masarap dito. Uy, baka sumikat to.
Baka naman, Rapi.
Parang ano. Oh, Bikini Man. Ah. Ayun, oh. Ayun, kain. Sarap, no? Sabi ko sa inyo, may mga secret na ano dito. Kainan.
Secret ba to? Bakit alam mo?
Oh, kain tayo. Ito sa akin, chami. Sarap.
Tinulok ako.